Hello mga kababayan, mayroong nagtinda ng bagtok oh. Alam niyo po yung bagtok, yan ay nahuhuli sa ilog kapag nabaha o kaya ay pagkatapos ng bagyo. Oh, at taga saan yan? Anak mo?
Sa iyang manugang ko ito.
Ah, manugang mo.
Ay, 10 na rin.
Taga-Alobo.
Ay, sa kapayan na lang. Hala, ano yan?
Bigay
Oh.
Sa inyo na po yan, salamat po.
mo rin lari.
Oo. Oh, ito tininda nila mga taga Kabuyo.
Salamat sa inyo. Salamat po, ma.
Oh, saan po sa ilog ng Kabuyo?
Sa pilihan noon.
Pilihan. Ito binili. Ah, ilang balot ang ano mo?
Ilaya pa po.
Marami huli mo po?
Kwan, 18.
18? Ay, di duro mong kwarta ngayon.
Ay, hindi at hindi lang naman ako ang nanghuli. Yung aking nga ng manugang na isang tumboy.
Ah. Ah, yung manugang mo na tumboy? Paano mo naging manugang tumboy?
Ito ang may manugang na tumboy.
Ay, hindi, kaibigan na nga eh.
Ah, manugang tumboy.
Naiibig doon sa kwan, aking
Ibig sabihin, anak mo.
naiibig doon sa anak ko.
<laughs> Akala ko pagkwentuhan pa. Ano? Ah, intindi. Manugang tumboy. Ibig sabihin, <laughs> teka, naibig sa anak mo.
Oo, yun.
E di manugang mo ngayon ay tumboy.
Tomboy.
Ah, <laughs> okay, sige, sige.
Salamat po ito.
Pwede na ano po. <laughs> Salamat po sa iyong paulam ngayon. At magkano naman ang kita mo lahat ngayon?
Ay, yung aking PA 150.
150.
Yung isa kanila ay 200.
Ah, 200. O, eh, bumili kita ng buga. Hala po, salamat po.
Masarap.
Otoy, eh, bigyan, anong meron ka diyan, Tito Lagay? Mga damit baga. Meron ka diyan?
Ay, naku, pagpilian ng mga damit ari ay.
Nako. Pagpilian ng damit yun ay. Ay, bumili kita ng bagtok. Sabi nga ni po ay us-us ang bagtok. Kapag ka nabaha, kapag ka nabagyo.
Nabaha.
Oh.
May mga damit na eh.
Yan, ganda ng, tara din, yung lipstick mo yan, lapistick mo yan, ganda oh. Oh, yan. <laughs> Nakalapistik pa.
Baka mautumbay ang motor ay wala kang abayan.
Oh, yan. Ito po ay 30 ang 30 ang isang sapna. Ibig sabihin, yung isang silupin, 30. So, ito yung bali tatlo. Nabawasan na at pinaghati-hatian na namin. Kaya ito po ay bali 90. Plus, may daladala silang kapaya. O, di binigay na sa atin yung kapaya. Yan po ay parang uri ng katang na nahuhuli sa nahuhuli sa ilog. Yan po yun, oh. Yan inagawang us-us ang bagtok. Yan, sa ating vlog. Medyo naulan po din sa amin. Ano? Nakuha yung ano? Ano? Nagapili ka? Mamili ng damit doon na yun. Meron doon mga damit-damit utoy. Nasaan na si Tita Babe? Si Talaga. Hello po! Sa ating mga kababayan. Kumusta po kayo? Medyo nagaulan-ulan po ha. Kaya lagi po kayong magdala ng anumang pananggalang sa inyong mga katawan. Lalo na sa mga pag naulan. At bawal magkasakit ako nga po nasipon. Kaya yan ang aming bahay dito oh.
Sa likod ko kanina. Alright, naku, nalakas ng ulan. Okay, lumakas ng ulan. Salamat at meron na kitang ulam. Bye-bye po. Bye-bye.